Ngayong araw ay magkukupra nga kami, kaya ito magtatapas na ako. Naabutan nga ako ng ulan kaya sumilong na muna ako. So yun, ako si Arex, pangarap kong yumaman at kung paano ko gagawin yun, tara, samahan niyo ako.
So yun mga paps, ngayong araw ay simulan na naman natin ang pagkukupra. So magtatapas ako ngayon, ayun may dala akong tapasan. So samahan niyo ako mga paps nandito. Dito tayo magsisimula sa ano, konti lang. Meron dito sa dulo eh.
At nang makita ko na ang isang timbon ay, ay sinimulan ko na agad itong tapasan. Kailangan kasi namin itong matapos agad dahil nabalitaan namin na bumaba ng araw ang presyo ng lukad at patuloy pa itong bumababa. Baka kapag ito ay tumagal, baka pagod na lang ang matira sa amin. Kasi dahil sa sobrang mura ng lukad mga paps ay baka wala na kaming kitain. Ang paglulukad nga mga paps ang isa sa source of income namin, kaya lubusan nga kaming nalungkot sa pagbaba ng presyo nito. Nung mga nakaraang araw kasi mga paps ay labis ang tuwa namin sa presyo ng lukad dahil sobrang taas nito. Kaya kahit konti ang bunga ng niyog ay okay lang dahil mataas naman ang presyo. Subalit ngayon ay bigla namang pagbaba kung saan ay madami na ang bunga ng niyog. Maraming mga nagsasabi na ang dahilan ng pagbaba ng lukad ay dahil sa may mga nag-deliver sa oil mill ng mga sirang lukad. Kaya siguro bumaba ay upang makabawi ang kumpanya sa nalugi sa kanila. Patunay lang na kung ano ang gagawin mo sa iyong kapwa ay yun din ang babalik sa iyo. Ang masama lang ay nadamay tayong lahat o marami kaming nadamay dahil sa mga ginawa ng ibang tao. Kaya ngayon, humihingi ako ng tulong sa inyo upang mas marami ang makapnood nito at makaabot sa kanila ang mensahe ko. Na dapat gumawa tayo ng mabuti sa kapwa nang sa gayon ay gagawan din tayo ng mabuti. Kung anong gagawin natin sa kanila, ayon din ang ibabalik sa atin. Kaya pakishare ng video ito para mara- mas marami ang makapanood at makatanggap ng mensaheng ito. At paki-comment na din dyan sa baba kung tagasan kayo para alam ko kung saan nakaabot ang videong ito. At dahil nga nagbabadya ang langit mga paps at nag-umaambon-ambon na, ay sumilong na muna ako dito sa munting kubo namin. Ito nga pala yung dating bahay ng kambing kaya dito na muna ako nagsilong.
Silong na muna ako dito. Pahinga muna ako kasi mahirap na pag nabasa kasi tayo ng ulan mga paps. Tas pagod tayo, ngalay yung kamay sa pagtatapas. Baka tayo mapasma. Nanginginig-kinig na nga yung kamay ko ngayon tapos mapapasma pa lalo, di ba? So nagpahinga na muna ako. Ah, patigilin na muna natin yung ulan ah, para makapagtapas ulit tayo. Ayan na mga paps, umulan na talaga. So hindi pa tayo makakapagsimula kasi lakas na, lumakas yung ulan.
At dahil nga sa patuloy na paglakas ng ulan ay hindi na ako nakapagtapas muli. Bale ang natapas ko lang dito mga paps ay mahigit limandaan or nasa six hundred lang. Almost six hundred lang ang natapasan ko sa araw na ito. So tinigil na nga namin at